Grabe.
Sarap talaga ng bulaklak dito sa Rustic.
Dahil nga masarap dito magbanding at kumain, ay dito kami nagpuntang magtutropa. Kahit nga ilang beses kami kumain dito, ay hindi kami nagsasawa dito. Isa na namang kainan ang aming pinuntahan kung saan dito ay masarap kumain at magbanding. Hindi nga nakakapanawa dito sa Rustic Resto Bar dahil dito ay napakasulit ng pagkain. At eto pa, ang Rustic Resto Bar ay gawa sa kawayan. Kaya naman ito ay maaliwalas sa pakiramdam. Samahan mo pa ng kanilang masarap na pagkain, eh talaga namang iyong babalik-balikan. Wala ka nang hahanapin pa dahil dito sa Rustic Resto Bar ay matatagpuan mo ang tunay na masarap na pagkain. At dito nga ay makakasigurado kang fresh, malinis ang kanilang pagpiprepare ng pagkain dito. Saan ka pa? Kaya naman,
Try nyo na po dito sa Rustic Resto Bar.
eto na nga ang kanilang sisig platter at eto pa ang kanilang whole fried chicken. May kare-kare din at ang kanilang masarap na chapsuy at samahan pa ng pansit na pampahaba ng buhay. Dito lang yan matatagpuan sa San Gabriel, Romillyville, Chumora Pastry, San Pablo City. Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo ako at tikman na natin yan.
So titikman natin yung mga pagkain ulit dito sa Rustic Resto Bar. Sarap. Kakaiba dito, may taga-subo pa. Solid. Sarap. <laughs> Grabe, ang sarap dito. Ay, kamay ko. Suwabe. Tubig. Sarap. Ayoko na. Ayoko na, ayoko na. Ayoko na.
O ano pang hinihintay ninyo? Itry nyo na dito sa Rustic Resto Bar para matikman nyo kung gaano kasarap ang kanilang pagkain dito. Dahil ito ay masasabi kong tunay na masarap. Dahil nga natikman ko na ang kanilang iba't ibang klase ng pagkain dito, eh talaga namang hindi ako nananawa. Kaya naman, dayuhin nyo na ang lugar na ito at masasabi kong sulit na sulit ang binayad nyo. Isama nyo na rin ang buong pamilya, tropa, barkada, boyfriend, girlfriend, at kung sino pang gusto nyo isama para matry nila kung gaano kasarap dito sa Rustic Resto Bar at kung gaano ka-quality ang kanilang pagkain dito. Halos lahat nga dito ay bestseller dahil lahat dito ay masarap. Siyempre, meron din ditong inuman sa Rustic Resto Bar. I-try nyo na at napakaganda ng kanilang VIP room. Sa halagang ang 2,500 pesos na pagkain ay consumable na ang kanilang VIP room. Saan ka pa? Napakasarap ang banding dito. Dito nga sa kanilang VIP room ay naka-aircon at meron din video okay na siguradong mapapakanta ka at mapapabirit ka dahil sa ganda ng kanilang sound system at mapapasayaw ka na rin.
Sa mga gusto mag-inom dyan, may mga available din ditong pulutan, kagaya nito, chicharon bulaklak at calamares. Sa totoo lang, yung kanilang mga menu dito, pwede rin pulutan, kagaya ng sisig kanina.
At syempre, bukod sa private room nila dito na pwede ka magkantahan, mag-inuman, na meron din silang siniserve na mga pulutan. Ito ay
Calamares ng Rustic Resto Bar. Yun.
Ang ganda nito.
Napakasarap. Chicharong bulaklak ng Rustic Resto Bar.
Sana magdagdag ng ano, ng sound effects.
Yun. <laughs>
Tara.
Grabe.
Hi mga karastik, ako nga pala si JR Pascua, ang may-ari ng Rustic Resto Bar. At nag-a-accept din po pala kami dito ng mga kagaya ng mga birthday, celebrate birthdays, 1 year, 7, 7, at debut or binyag. Pwede rin po ang mga wedding, caterings, natanggap din po kami. So, punta na po kayo sa Rustic Resto Bar at matimusan nyo ang aming masarap na pagkain. Subukan nyo po ang aming Resto Bar at marami pong salamat sa lahat.